Paano ko ba naitayo itong mga poste? Anong strategy yung ginamit ko para itong mga poste ay maipatayo ko na hindi ko man lang ginamitan ng braces? So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, itong mga poste para sa 2 stories ng aking bahay. So yung last content na in-upload ko ay about paano ko ito itinayo itong mga poste na hindi ko man lang ginamitan ng mga braces. Paano ko ba naitayo itong mga poste? Anong strategy yung ginamit ko para itong mga poste ay maipatayo ko na hindi ko man lang ginamitan ng braces? So okay na, kung gusto nyo malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe para may makukuha kayong idea or knowledge kung paano gumawa ng bahay na kahit piso ay walang gasto sa labor at kung paano gumawa ng bahay na sobrang nakakasave ng mga materyales. So kinubalik tayo sa tanong, paano ko ba itinayo itong mga poste para sa 2 stories ng aking bahay na hindi ko man lang ito ginamitan ng mga braces? Although gumamit man ako ng braces, pero isang kahoy at isang tali lang yung braces na ginamit ko. So yung ginamit ko na pang braces is ito lang. So tie wire lang yung ginamit ko na pang braces para itong mga forma is maipatayo ko. Ngayon ay papakita ko sa inyo kung paano ko ginamit itong tie wire na pang braces sa mga formang ginamit ko dito. So okay no, nakita nyo. Ito yung sitwasyon ng ating tie wire sa ating mga forma. Diba nakita nyo? Yung tie wire is nakapasok dito sa mga forma natin. So ito yung form ng ating tie wire sa loob. Para lalo siyang matibay, pipress lang natin dito yung tie wire. So ito yung form ng ating tie wire sa loob ng ating poste or column. So okay no, ito lang yung diskarte ko. Mga tie wire lang yung ginamit kong pang braces dito sa forma para sa column ng aking mga poste. Ito mga tie wire lang yung magiging braces natin para hindi na tayo gumastos pa ng kahoy. Yung distance tali ng ating tie wire ay nasa 16 inches lang. Nakita nyo to. May brace tayo na kahoy. And then tali lang yung magiging braces natin hanggang dun sa itaas. So itong tie wire na to is magkabilaan ito. Ngayon ay titingnan natin yung likuran.
So ito yung sinabi ko na magkabilaan. Kailangan magkabilaan yung mga tie wire na ipapasok natin dito sa forma. Para itong forma na to ay mapipress sa pamamagitan ng mga tie wire na ginamit natin. So yung naka-advantage kapag ka tie wire yung gagamitin natin is hindi na tayo gumamit ng kahoy. Kapag ka hindi tayo gumamit ng kahoy, so nakakasave tayo ng expenses para sa kahoy. And then bukod sa tie wire yung ginamit natin is madali lang itong tanggalin. Hindi gaya sa kahoy na mag-i-install pa tayo ng mga pang braces and then tatanggalin pa natin kapag ka kahoy yung magiging braces natin. So doble yung gasto natin kapag ka kahoy yung magiging braces natin. So ngayon, dagdag advantage pa kapag ka tie wire yung gagamitin natin is madali lang itong tanggalin na gaya nito. So nakita nyo, madali ko lang na i-grind yung tie wire. And then, babaklasin na natin itong forma. So ito yung diskarte na sobrang nakaka-save.